Maghihigpit na rin ang COMELEC sa mga kumpanya, grupo, individual na magsasagawa po ng survey tungkol po sa eleksyon 2025. Sa inilabas na supplemental resolution ng COMELEC, kailangan na magparehistro ng sino mang magsasagawa po at magpapakalat po ng resulta ng survey para po sa eleksyon 2025. Yung mga survey firm, bibigyan po ng 15 araw para makumpleto ang pagpaparehistro at kung mabibigo, eh pagbabawalan po sila na magsagawa po ng survey tungkol po sa eleksyon. Obligado rin ang mga survey firm na magsumite ng komprehensibong ulat sa COMELEC. Kasama rin sa hihigpitan ng media entities na maglalabas po ng resulta ng survey kung saan dapat isama sa isa sa publiko ang kumpanyang gumawa po ng survey at kung sino ang nagkomisyon o nagbayad ng survey.
Talaga yun ang purpose, to influence voters, which is allowed para ka rin nangangampanya. Kaya lang, eh kung yung radyo, dyaryo, TV, at saka social media nga ngayon, to a certain extent, nare-regulate natin. Eh bakit hindi ang survey? Di ba ang purpose nga daw ng survey is to influence